Ayan guys, look at that. Look at that guys. I wanna show you a very nice footsteps pataas. Stairs to heaven. Ayan guys, pero hindi ako pwedeng pumunta dun sa kataas-taasan. Kasi malilate ako guys. Sometimes siguro, minsan, dadalhin ko kayo doon sa taas. Ang ganda doon guys. Sabi nila, maganda daw doon. Pero hindi ako pwedeng pumunta ngayon kasi magmamarket ako. Kulangin yung oras ko guys. And there is here a man-made forest. At I'm gonna show you. Tingnan nyo guys. Yung kanilang drainage. Wow! O, tingnan nyo naman. O, saan kayo maghanap ng drainage na ganyan? O, dito lang yan. Napakalinis guys. Walang barado. At sa ilalim ng mga kakahuyan. Sa ilalim ng kakahuyan. Napakalinis. O, kitang-kita guys kung anong gumagalaw dyan. O, wala namang gumagalaw sa ngayon, ano? Napakalamig sa ilalim yan guys. O. At hindi ka matatakot pumunta kasi napakalinis po. Oo. Ayan yung ingay, oh, yung maingay. May construction kasi dyan guys. May nagko-construct. Gumagawa sila ng parang daanan, pathway na ginagawa nila. Kaya may harang, oh. Kaya maingay sa loob kasi mayroong mga, alam niyo na yung mga materialis nila, yung mga machine, no? So, samahan niyo ako guys. Papunta po ako. Ito, another way po ito papunta sa palengke namin dito guys. Ay, napaka-green. It's a green, green grass of home. Ayan. Ayan dyan guys. Ay, yung mga, mga damo dyan ay uh, medyo nagda-dry sila, no? Kasi magwi-winter nga. Pero pagdating ng summer naman guys, or spring, green na green yan yan dyan guys. Pakita ko sa inyo pagdating ng ano. Ayan, I have to show you something guys. Very high-tech yung ano, no? Yung nagdidilig ng halaman guys. Yung nagdidilig ng mga damo. Pati damo, dinidiligan yan dito guys, para mabuhay. Tingnan nyo yan, taga-dilig oh. Oh, tingnan nyo naman. Nasaan na ba? Ayan! Ayan, taga-dilig oh. Umiikot lang yan guys. Walang tao na naghahawak niyan. Iikot lang yan yan. Inuurasan nila yan. Halimbawa, thirty to one hour or two hours. Na-check na basang-basa na yung damo. O, di ba? Inaalagaan nila pati damo dito guys. Dinidiligan. O, di ba? So, walang ano, walang tao na nagdidilig at hawak yung ano, pandilig. Nilagay lang niya dyan. Iikot lang yan dyan.
Ayan, ayan, maraming mga upuan dito guys. Merong nagpapahinga. Oh, ayan. Tingnan no. Tingnan nyo. Ang ganda, di ba? Minsan-minsan lang talaga ako dumaan dito guys kasi medyo malayo-layo siya eh. Oh, maano yung, yung time ko ng time managing. Kasi mag, ano, magko-cost ng mga thirty minutes yung may Pilipina <laughs> nagsasalita.
Sino na may Alvin?
Nag-aano siya. Ayan guys, I kinda want to show you. Oh, di ba? Ayan, tingnan mo si Lola. Walang nagtutulak sa kanya. Di makina yung kanyang sasakyan, ano? Oh, napakaganda. Ayan guys, pakita ko sa inyo kalamantigi. Marami sa Pilipinas nito. Tsaka, oh, yun, tingnan mo yung kalachuchi. Magwi-winter na, wala nang dahon. Kalbo na kalbo na siya. Ayan guys. Kalbo na ang ating kalachuchi. Pero yung itong pine tree, napaka-green pa guys. Oo, mananatili ang dahon niya. So, thank you so much po.